Ikaw ba ay may nagugustuhan? At nararamdaman mo ba na ikaw ay hindi niya gusto? Gusto mo ba na siya ay mapapaibig sa'yo at matutunan kanyang mahalin at kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay sa isa't isa? Kung gusto mo ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, siya ay mapapaibig mo o kahit na sinong gusto mo na taong mahal mo at gusto mo na kayong dalawa ay mag-iibigan habang buhay. Basta gawin ito sa mabuting paraan at huwag abusuhin at dapat mabuti ang hangarin mo sa kanya. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng maliit na bote, plastic o babasagin na bote ay pwedeng gamitin at dapat may takip po ito. At pagkatapos, maglagay ka lamang ng kalahating suka sa bote na inihanda mo. Kahit na anong suka na meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng target ng limang beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, i-roll mo lamang itong papel o itupi at saka ilagay o isilid mo ito sa bote na inihanda mo na may kalahating suka. At pagkatapos ay takpan mo na itong bote at alugin mo ito kahit ilang alog. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. Huwag po kayong mag-alala kung mapupunit po yung papel sa loob ng bote ay wala pong problema. At alugin ito araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo, alugin mo ito kahit ilang alog. Basta dapat po maalog po ito araw-araw ng isang beses sa kahit na anong oras ay pwede po. At paniguradong siya ay mapapaibig sa'yo o kahit na sinong gusto mo. Basta gawin ito sa mabuting paraan. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.